Sorry guys, video yung ano pala, hindi naka-play. Yung <laughs> video ng isa na to.
Lagay natin. Mamaya ito yun.
You know, excited kasi. Hindi ko na videoan. Pero guys, ito guys, meron pang isa. Yan o. Ito. Yan. Bali tatlo na guys ang huli natin. Yan. Oh. Dalawa pa lang pala kasi nasa tubig pa yung isa eh. Nung ikaw na lang magawa dyan, nong. Ito. Di ko na videohan guys yung una. Sayang. Malaki rin sana yun. Yung pa naman ang pinakamalaki. Ayan guys, malaki rin. Yan pala nating ano, veterano. Yun, mamsa. Ay, putian.
Mon.
Ha?
Oh, mamsa man.
Mamsa. Yun, mamsa guys oh.
Bukan. Ay, sana ba man.
Yun. Ano yan?
Ito, itong itawag na kawayanin.
Siyempre.
Taga-vlog kasi.
Ano, pakita mo muna no.
Yan na.
Yun na. Sabaw na naman, duy. Yun. <clears throat> Yun. Ah. So yun guys, nakatatlo na kami. Yung isa hindi, yung mamsa, hindi ko na videoan. Yan. Pangatlo na. Tatlo na guys. No? Mag-antay na naman tayo may magtuwad. Yan.
Kawayanin. Hindi nakain sa ang mga ang pain pala niya, kuwan.
Sinabi ko na nga ba eh, kinakabahan ako eh.
Mon.
Ay.
Ang pain pala niya, galing.
Oh. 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 Wala na. Hindi ka na makakatakas dyan. Hindi ako papayag kasi.
Kitang-kita yung pato-pato ko na tumayo. Mahaba kasi. At dilim pa.
Yan guys. Tatlo na yan.